Pwede pala yan.
Wow! Ganda ng bulaklak, oh.
Anong tawag dito? Gusto ko magtanim ng ganito eh. You know, mga pine tree.
Kalachuchi ba yan? Yellow? Kung kumagso, ang ganda na ano.
Hindi ko alam anong pangalan yun.
Laglagan, oh.
<laughs> Nalaglag. <laughs> Ayusin mo, dalagang Pilipina.
Ayaw maano, ma masuot sa tainga.
May mga bato.
Iipit niya sa tainga sa ano. Oh. Diba?
San, san, san?
Oh, di ba? <laughs> Dalagang Pilipina, oh yeah.
Saan ba yung entrance nito? Uy, ano to? Kalamansi. Tingnan mo naman yung kalamansi.
Wow!
Ba't ganyan?
Ayaw kaya kakaiba, no?
Ba't may guhit-guhit? Or ano lang to? Uy, hindi. Kakaiba yun.
Ah, marketing. Mm. Marketing. Ayun na.
Mm-mm.
Pinutol sa ano.
Pero parang may guhit-guhit yung ano niya, no? Bunga. Melet-melet yung iba. Ganda ng pine tree. Mm. May ano. Ito mga wild roses mga yun.
Oo.
Wild roses to. Hindi to yung ano, ito yung cuttings yung ano, ano.
Maliliit. Bulaklak.